Dili guro. Asa
Punta sa CapCut, pindutin ang create, hanapin ang video, click the video,
diha na to ibutang to diha.
click plus one, drag the video. Dito mag-split tayo. Banti muli yung video.
Pwede ba ang kinis tubig ba sa kuan ba gutter ba?
Dito split tayo.
Kana kuan di kuan na ato lang ato lang tarungon.
Dito. Banti ang video.
Tutuwa dito may ito ilis ani.
Split again.
Na lang ana lang kana.
Pindutin na sa gitna.
Function man niya kay dako man
Hanapin natin ang delete.
Ara man na oh.
Tapos delete natin.
Function na magkulpog man diri na kuan. Lapos na kay mo buko.
Dito.
Buko ba mo lapos na.
Split ulit. Banti video. Dito mag
Oy. O ana
split tayo, atras dito dito.
hugaw.
Split natin.
Hmm, mao lagi oh. Okay na na ang tubig mo
Tapos delete sa gitna. Pagbalik tayo, yung nasa gitna na clip, click natin. Tapos hanapin natin si overlay. Overlay natin. Yan. Pindutin si overlay. Drag natin yun. Pantay natin sa first clip. Ito, pantay na. Tapos click the second clip. Hanapin si mask. Hanapin natin si mask. Ito si mask. Tapos hanapin natin ang split. Bago ito eh. Horizontal, walang horizontal. Split pala ito. Split. Mali pala yung rectangle na pili ko. Split pala. Pagkatapos, i-drag natin yung white line. Itapat natin doon sa bundok para makover natin yung paa ng tao. Oops, dito. Ganyan. Pagkatapos, pindutin ang check mark doon sa baba. Tapos, uh, play natin, testing natin, play. Okay, play natin ha. Tingnan natin. Tagal mag-play. Play, play. Off, testing. Ito na ang kalalabasan. At yun, pwede na natin i-export.